Pila na lambuho nimo, tay? 1,200. 1,200 na, 1,200. Lambuho, 1,200. Pila ni kabuan, tay? 8 months na, 1,200, 8 months. Salamat, tay, ah. Tay, pila rin puwa nimo, tay?
Otso ni.
800 na, 800. Pila ni kabuan, tay?
Siyam pa ni.
9 months na, 800. Salamat, tay, ha. Pila rin tubaon nimo, tay? Size bali ra niya, 600 bali niyo. May mabunal. Medium lang, medium. Gamay lang, gamay. 600. 600 ah, 600. 600. Pila ni, tay?
Kaning manuka,
Oh, balak sa.
gihangyo ni og 9 pero di lang nako baligya.
Oh, maybe. Ah, di lang baligya.
Kaya og ilang bayar ako sa kalibo, ako baligya.
Ah, baligya. Ah.
Oh, 9.
Okay. Salamat tayo.
Oh, 9 months.
9 months, 9 months. Boss, baligya ning balaw. Pila sa di, boss? 1.8 ah. Ah, 1.5 bali ni, 1.5. Guwang sad kayo. 1.5. Pila sa di, tay?
Direct size.
1.5. 1.5 ra, 1.5. Gwapo kayo. Guwang sad. Pila ni katuig, tay? Tuig kape no? Gwapo kayo. 1.5. Itsas kayo. 1.5 ra niya, 1.5. Gwapo kayo. 1.5. Salamat mo sa. Pila ni pamkina ni mo, boss? 1,200 ya, pumpkin. 1.2 na, 1.2. Gwapo kayo. Dako taas na, dako taas.
Gwapo nindot, kanang gwapo tao na.
Ah, nindot kayo din, nindot. Nindot na, dako taas. 1,200 ra. 1.2. 1.2 ra, 1.2. Kining biyugo nimo, tay, pila sa rin imong biyugo, tay?
Kay 50 ra na.
650 ra biyugo niya. 650. Size 50 ra, size 50. Pila re binabay nimo, boss?
Ah, 1,100.
1 1 ra niya, 1,100, 1 1 ra niya. Pila ka tuig na ni, boss? Wala pa. Mga pila ka buwan?
Ah, ako pa ni kabuan.
10 months pa niya binabay. 1,100 ra niya. Ta, gwapo kayo ni. Taas dako. Salamat boss ah. Ay balawa, tay.
1,200 ni.
1,200 ni balawa. 1,200. Pila ni kay kabuan, tay?
Kaya ni, usa ka tuig og 3 ka buwan.
Ah.
1 year and 3 months ni siya. 1 year and 3 months. Salamat tay ha. Pila, tay, pila rin talisayon mo tay?
Mildos lang.
1 2. 1 2 na. Pila ni katuig? Pila katuig?
7, 8 months.
8 months ba na 8 months. 1 2 na.
Siyam ni siyam ni.
9 months, 9 months. 1 2 na 1 2. Pila ni tay?
Excalibur.
Excalibur niya. Taas dako ni siya, taas dako. Pila ni kabuan tay?
7.
7 months. 1K ra niya, taas ug dako ni siya. 1K. Salamat mo sa. 2.5 ni 2.5 ni binabayaw. 2.5. Nindot kay ni pagka binabay, kusgan ni. Kusgan no ni pagka binabay.
Wa sa mo sa amigo?
2.5 na 2.5.
Wa sa mo to? Wa sa mo to?
2.5. Size niya, 600 niya. 600 sa 600. Size na size. Pagkapalit size. Barato ra kaya, barato ra. Ngini dol, pila ni dol?
Sorry.
8? 8 na 8. 800. Pila ni kabuan dol? 6 months na, 6 months. 800 and 800. 800. Gwapo kayo, tapaya. Salamat mo sa. Pila ni dol? Pila dong? 650 ro? Oo. Pila kabuan?
Pila ka buwan ni Jimmy? Kang warin na murag wa pa murag MC.
11 months ah, 11 months. 650 ra. Salamat nga. Pilang kabiraha dong? 500 ra, 500. Barato ha, manok ro ni. 500 ra, 500. Pila ni kabuan dong? 6 months, 6 months. 500 ra, 500.
Ikapakwarta daw. May bantari ko dong.
500. Salamat nga. Nya pila man na?
Maybe kung bali na.
9 bali. Gwapo kayo. Medyo gamay lang. Pila ni kabuan?
Buo na siguro niya.
10 months na, 10 months. 900.
Nare dako rin niya.
900 na, 900.
Suwaya na ko niya na. Suwaya pwede na balihag 2,000.
Bali 17 G.
Kay sakto kita kon.
Mill City Bali. Mill City. Ya, pila ni kabuan?
Wa ko kay kuan ni pila gini kabuan. Kay pinalit na po ni nako sa gamay pa niya karon dako na talawan kayo dugay kay ni ang kauban na ni nanukol na niya siya dugay kay nanukol.
Mill City Bali, ah, Mill City. Mill City re, Mill City. Pila ra tay? Pila, pila. 800. 800 na 800. Pila ni katuig tay?
Wala pa nito eh.
O pa ito, mga 10 months ana tay. 800 na 800. 800. Salamat tay ah. Pila sa nang talisayuna tay? 8? 800 niya. Guwang na sad kayo. 8 to ikapin na, to ikapin 800 na 800. 800.